When Timbo is in the party, everybody put up their hands. I get a half a mil for my beats, you get a couple grand. Get a couple.
Eto guys, dadaan tayo sa may papuntang Quirino Highway, Balintawak. Meron bypass dito sa expressway eh. Yung iba kasi na nadadaan dyan, tapos pag bago ka lang, hindi mo alam kung saan ka dito. Kasi yung pakanan yan, pa Quirino Highway, diretso sa Baisa. Yung kaliwa, papasok ng expressway yan. Tuturo ko sa inyo mga kuys. Let's go! Eto, Balintawak, palengke na to. Kakanan tayo dyan, pababa ng Quirino Highway. Merong bypass dyan papuntang expressway eh. Eto, papasok to ng ano, Quirino Highway. One way lang to. Pero marami kang makikitang sumasalubong dito. Mga pedicab, tricycle, yan. Pasalubungin kayo. Eto na mga kuys, malapit na tayo sa may bypass ng Balintawak Expressway. Ayan oh, may mga sumasalubong to na mga motor. One way to ah. Ayan mga kuys. Eto, bypass to papuntang uh, Balintawak Expressway. Eto, yan oh. Yan. Yun. Tama. Yan, dyan sila papasok pag. Eto, Baisa, yung diretso na to. Tandaan nyo yung mga kuys ah. Baka maligaw kayo. Kasi marami kaming napapansin mapasok dyan. Napapadpad sila ng expressway. Doon na sila napapadpad. Mapapansin nila na walang mga motor na dumadaan, kundi sila lang. Ingat kayo palagi mga kuys. And ride safe. Ito may daanan din dito sa ibabaw ng expressway, Balintawak. Baka hindi nyo, yung mga hindi pa nakakaalam, may daanan dito mga kuys. Bukod dun sa kabila.
Ayan o, Balintawak Expressway. Ayun yung toll gate oh. Ayun yung toll gate. Tapos may daanan pa doon na isa sa kabila. Ito yung pangalawa. Pag traffic doon, pwede ka dumaan dito. Tagos ka ng Libis ka lang. Saka ito mga kuys, oh. Ang dami nababangga dyan, hindi nila napapansin. Lalo na pagpasalubong paakyat yung mga motor. Nasilaw ka, ito hindi mo mapapansin to. Ang dami nababangga dyan, mga nakamotor.
When Timbo is in the party, everybody put up their hands. I get a half a mil for my beats, you get a couple. Get a couple.